Pagsusuri sa Dulang Musikal na Mabining Mandirigma ng Tanghalang Pilipino ni Joel Costa Malabanan, ika-27 ng Pebrero, 2016. Kakaiba at malikhain ang disenyong pamproduksyon na aking nasaksihan sa Tanghalang Aurelio Tolentino sa CCP kanina kasama ang aking asawa at anak na si Raha. Mula pa ito sa set design ni Toym Imao na isang mahusay na iskultor, pintor at multimedia visual artist. Kaya pala sa lobby ng CCP ay naroon din ang isang exhibit ng kanyang mga likha. Post-structuralism at postmodern ang atake ng kanyang obra na nakatulong upang maging kaakit-akit ang entablado para sa pagtatanghal ng Mabining Mandirigma. Ang steampunk ay nagmula sa konsepto ng Amerikanong science fiction writer na si Kevin Wayne Jeter na nabuo noong 1980. Binibigyang diin nito ang paggamit ng disenyong naglalarawan ng Industrial Revolution noong ika-18 na siglo. Ang ganitong estilo ay makikita sa disenyo ng entabladong likha ni Imao na animong isang loob ng makina ang mga piyesa ay gumagalaw at umiikot. Ang orasan sa gitna ng entablado ay nagsilbing daluyan ng mga historical events kaugnay ng buhay ni Mabini. Kapuri-puri ang kapangahasan ng set design hanggang sa mga costume na ginamit ni James Reyes upang bigyang buhay ang mga eksena. At ang bahaging punk ng pagtatanghal ay ang pagkalas sa nakagawiang tradisyon ng paglalarawan ng mga pangyayari batay sa aktwal na kasuotan ng mga tao sa inilalamawang panahon. Sa halip na animo sepia na kulay at kasuotan sa panahon ng mga Kastila at Amerikano, gumamit ang dula ng itim na kasuotan para ilarawan ang maitim ding hangarin ng mga makasariling Pilipinong kinakatawan nina Pedro Paterno, Felipe Buencamino, at Felipe Calderon. Lumitaw na ang puting kasuotan ni Mabini ay simbolismo ng malinis niyang hangarin para sa bayan. Umangkop ang genre ng steampunk sa pagtatanghal sapagkat ang malikhaing dekonstruksyon ay nakaaakit sa manonood, gaya rin ng exhibit ni Toym Imao sa lobby ng CCP na nagtulak sa anak kong si Raha na magtanong kung bakit may napapalipad ng saranggola sa ulo ni Marcos. Sa kabilang banda, ang ganitong estilo ng steampunk design ay maaaring magdulot ng kalituhan sa mga manonood, lalo pa kung hindi naman nila batid ang kasaysayan. Sapagkat ang mga malikhaing disenyong malayo sa realidad ng buhay ay maaaring maging sagabal sa pag-unawa sa daloy ng kwento sa buhay ni Mabini. Bagamat ang dialogo dula ang bumubuhay sa dula, ang isang historikal na akda ay inaasahang magtatangkang ipakita sa manonood ang tunay na larawan ng lipunang ginalawan ni Mabini.
Sa kaso ng Mabining Mandirigma, natugunan naman nito ang pagkauhaw ng mga manonood sa kakaibang set design at atake sa paglalahad na bahagi ng genre ng steampunk, at masasabing naging komplemento rin ito sa paglalarawan ng kaisipan ni Mabini na sumalungat rin sa daloy ng pag-iisip ng mga nakapaligid na persona sa pamamahala ni Aguinaldo. Mahirap mag-isip bilang Pilipino. Ang pagkakaiba-iba ng lahing pinagmulan ng mga Pilipino ay may epekto sa pagkakawatak-watak din ng prinsipyo ng mga tao sa panahon ni Mabini. Ipinakitang consistent ang karakter ni Aguinaldo sa pelikulang Heneral Luna na napangibabawan ng mga Pilipinong inuuna ang pansariling interes bago ang bayan. Sa kasalukuyan, papaano nga ba isusulong ng bawat Pilipino ang interes ng bayan sa gobyernong ang prioridad ng edukasyon ay labor export policy? Papaano ibibigay ang kapayapaan kung inagaw ang kalayaan sa pamamagitan ng dahas? Ang benevolent assimilation ni McKinley ay tunay na mapanlinlang. Nagtangka ang dula na ipakita ang kalupitan ng mga Amerikano sa maikling sayaw na sumasagisag sa pagpatay, panggagahasa at pagsasamantala ng mga Amerikano. Totoong ang mga Thomasites ay naparito upang turuan ang mga Pilipino, ngunit naitago nila sa kamalayan ng ating mga ninuno ang kalupitan ng Balanga Massacre noong 1901 at Bud Dajo Massacre noong 1906 kung saan daang bata at matanda ang pinaslang ng mga Kano. Buhay pa ang himagsikan kaya maaga pa upang ipagdiwang ang kanyang kamatayan. Ito ang sinabi ni Mabini kina Paterno at Buencamino noong hinihikayat siya ng dalawa na tanggapin ang awtonomiyang inaalok ng mga Kano. Hindi nabanggit sa dula na sa pakikibaka ni Heneral Luciano San Miguel sa mga Amerikano noong 1903 ay si Mabini ang kinikilalang tagapayo ni San Miguel. Napatay si Heneral Luciano San Miguel noong March 28, 1903 sa Battle of Corral na Bato kung saan kasamang nasawi ang may 200 niyang tauhan. Ang diyalogong ito ay angkop pa rin sa panahong ito ng pakikibaka sa korupsyon na binanggit din sa dulo ng dula. Ang batas ng dahas ay batas ng gubat. Bahagi ito ng pahayag ni Mabini sa fictional character na si Pepe. Parang si Pepe ay si Joven na simbolismo ng kabataan sa nobela. Ang karahasan ng mga Amerikano ay manipestasyon ng kanilang asal hayop na pakikitungo sa ating lahi. Bago napasuko si Heneral Miguel Malvar noong 1902 ay minasaker din ng mga Kano ang mga Batanggenyo na nagtulak kay Malvar na sumuko. Kung ang lipunan na sa kasalukuyan ay isang gubat na pinamamahalaan ng mga buwaya ng gobyerno, hindi ba dahas din ang dapat na igawad sa kanila upang makamit ang katarungan?
Ang di nakamit sa dahas, daanin sa batas. Inakala ni Mabini na tapos na ang digmaan dahil sa namatay siya noong Mayo 1903. Hindi niya inabot na pakikibaka nina Macario Sakay na binitay noong Setyembre 7, 1907 at ni Felipe Salvador o Apo Ipe na binitay naman noong Abril 12, 1892. Ang parliamentaryong pakikibaka ay nagtagal pa bago pa magkaroon ng resulta noong 1935. At sa panahon ng Commonwealth, ang mga lider na nahubog mula sa edukasyon ng mga Kano gaya nina Quezon, Osmeña at Roxas ay hindi naman talaga naghahangad ng paglaya dahil sa kanilang mga negosyong pinoprotektahan na wala namang pinagkaiba sa imahe nina Buencamino at Paterno. Digma ay tapos na sa kanayunan. Hindi natapos ang digmaan sa kanayunan pagkatapos ng pagsuko ni Malvar. Itinago sa atin ng mga Thomasites ang kadakilaan nina Teodoro Asedillo, Ruperto Rios, Dionisio Magbuelas, Julian Montalan, Cornelio Felizardo, at marami pang iba. Isa ito sa mga sablay na diyalogo ng script dahil alam ni Mabini na nakikipaglaban pa ang mga kagaya ni General Luciano San Miguel at maging si General Arthur MacArthur ay nagulat nang mabatid na katatapos pa lamang ni Mabining manumpa ng katapatan sa Amerika ay nakikipag-ugnayan na agad ito sa mga rebelde. At lalong hindi angkop ang diyalogong nabanggit sa kasalukuyan sapagkat ang pakikibaka ay nagpapatuloy pa rin sa laban sa mga naghaharing uri sa lipunan. Mahalin mo ang Pilipinas nang higit sa iyong sarili. Isa ito sa pinakamakabuluhang mensahe ng Mabining Mandirigma na marahil ay halaw sa dekalogo ni Mabini. Kung ang lahat lamang sanang pinuno ng bansa ay may ganitong pananaw, baka maunlad na ang Pilipinas at hindi na kailangan pang magpaalipin sa mga dayuhan bilang OFW. Mapait na sumpa ang maging mangmang. Bahagi ito ng pakikipag-usap ni Mabini sa kanyang paghahangad na matuto. Hindi masyadong nabigyang pansin ang papel ni P. Valerio Malabanan na isa sa mga unang gurong Pilipino na nakaimpluwensya sa maraming kabataan. Katunayan ay binanggit din siya ni Rizal bilang guro ng karakter ni Placido Penitente sa El Filibusterismo. Marahil ay isang pananaliksik ang dapat gawin upang mabigyan ng hiwalay na stage play si P. Valerio Malabanan. Totoong mapait na sumpa ang kamangmangan, dulot ng relihiyon sa panahon ni Mabini na umiiral pa rin sa panahong ito ng 21st century skills. Isipin na lamang ang kamangmangan ng ilang kabataan ngayong naghahangad ng batas militar at umiidolo kay Marcos gayong hindi naman nila aktwal na naranasan ang panahon ng diktatorya. Totoong sumpa ang kamangmangan ng ating mga kababayan na pinahihintulutan pang magwagi sa eleksyon ang mga nangungulimbat ng yaman ng bansa.
Mga obserbasyon sa script, pagganap at musika. Tunay na siksik ang pananaliksik ng script na likha ni Dr. Nicanor Tiongson. Matalas ang mga dialogo na nanunumbat pa rin sa kasalukuyang panahon. Mahusay rin ang musikang likha ni Joed Balsamo. Bilang isang musikero rin, kahanga-hanga ang paglikha niya ng melodiyang angkop sa panahon at mensahe ng liriko. Mahusay rin ang direksyon ni Chris Millado, bagamat mas mainam kung nasa unang bahagi ang eksena ng pananaginip ni Mabini at pakikipag-usap niya kay Del Pilar. Hulyo 4, 1896 nang mamatay si Marcelo H. Del Pilar sa Barcelona, Spain. At sa tingin ko ay mas mainam na sa bandang una ito nilagay upang bahagi ng pagbibigay ng iskema sa manonood hinggil sa background ni Mabini. Ganunpaman, malamang ay bahagi ito ng artistic license ng direktor. Ang pagganap ng mga artista, lalo pa si Binibining Liezl Batucan, ay kahanga-hanga. Mahirap ang umarte sa entablado, ngunit mas mahirap kung may kasamang pag-awit. Mahusay rin ang gumanap na Aguinaldo na si Arman Ferrer. At kahit ang papel nina Jonathan Tandiowan, Marco Viana at JB Ibaste bilang sina Buencamino, Calderon at Paterno. At mahusay rin si Aldo Vencilao na una kong napanood sa Buwan at Baril. Tunay na kahanga-hanga ang mga artistang ito na bahagi ng pagsasanay at paggabay ni Tatang Nanding Josef. Ang ganitong pagtatanghal ay dapat na napapanood ng maraming Pilipino. Gaano karami sana ang makapapanood kung ang 57,750 pesos na tiket sa concert ni Madonna ay ginamit na lamang sa panonood ng Mabining Mandirigma? Ang pagkabaliw ng marami sa musikang dayo tulad ng musika ni Madonna ay produkto ng Amerikanisasyon sa ating lahi sa huling 100 taon. Nasayang ang talino ni Pedro Paterno na isa sa mga unang propagandista at lumikha ng unang nobelang Pilipino noong 1885 na pinamagatang Ninay. Malikhain ang pagtatangka ng dula na ipakita maging ang talino ni Paterno sa pagsulat ay ginamit niya sa paglikha ng mga pagtatanghal na maka-Amerikano. At tama ang dula sa pagpapahayag nito sa katapusan na marami pa ring Paterno, Buencamino at Calderon sa kasalukuyan. Ang kahinaan ni Aguinaldo bilang leader ay masasalamin din natin sa kasalukuyang pangulo na sinayang ang 6 na taong panunungkulan. Tunay na dapat kilalanin sa kasalukuyan ang kabayanihan ng ka-birthday kong bayani na si Apolinario Mabini. Marahil pagkatapos manood ng mga kabataang nakasabay ko kanina ay nabigyang linaw ang papel ni Mabini sa kasaysayan at marahil sa hinaharap wala nang kabataang magtatanong kung bakit palagi nakaupo si Mabini.